Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Higit kalahating milyong katao dumagsa sa unang araw ng I N C rally sa Quirino Grandstand. Ikalawang araw naman ng protesta sisimula na mamayang alas nuwebe ng umaga.
Ang I N C nilinaw na hindi tungkol sa politika ang kanilang tatlong araw na peace rally, Kundi panawagan daw para sa mabuting pamamahala.
Yan nga hong unang araw ng protesta ng I N C naging mapayapa.
Zaldy Co, hinamon ng ilang mambabatas na maglabas ng kumpletong ebidensya hinggil sa kanyang mga alegasyon.
Ang Malacanang tinawag na parang comedy series ang sunod-sunod na videos ni Zaldy Co.
At ang balitang aalis o di kaya naman ay tatanggalin daw si Executive Secretary Bersamin, abay hindi naman daw totoo hanggat hindi nangyayari.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes mga kabrigada, November seventeenth, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Natapos na nga ho kagabi ang unang araw ng malakihang Rally for Transparency and a Better Democracy ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand sa Maynila, kung saan tinatayang daan-daang libo ang nagtungo para ho isigaw ang kanilang galit laban sa nangyayaring korupsyon sa gobyerno. Pagkatapos ho ng naturang programa, agad namang kumilos ang National Parks Development Committee para ho sa malawakang paglilinis sa paligid po ng grandstand at mga katabing bahagi ng Rizal Park. Batay ho sa datos ng Manila Disaster Risk Reduction Office, umabot po sa six hundred fifty thousand na mga katao ang nakiisa at ang iba'y doon na natulog upang ipagpatuloy ang ikalawang araw ng protesta na sisimulan mamayang nine o'clock ng umaga. Ibig sabihin, mananatiling sarado ang Ayala Bridge dahil pa rin sa epekto ng naturang kilos protesta.
Pinapayuhan naman ng publiko na umiwas muna sa mga lugar at gumamit ng alternatibong ruta upang hindi maipit sa trapiko, lalo na ang mga papasok sa kani-kanilang mga trabaho.
Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw naman ng Iglesia ni Cristo na ito nga hong kanilang tatlong araw na peace rally ay hindi raw para pabagsakin ang gobyerno, kundi para singilin ang mga tiwaling opisyal na dawit sa mga anomalya sa flood control projects. Ayon po kay I N C Minister Bienvenido Santiago Junior, ang peace rally ay nakatuon sa pagtulak ng reforma sa mga proseso ng gobyerno. Idiniin ho niya na ang tunay na dapat inaalis ay ang mga masasamang pinuno at tiwaling opisyal, hindi naman yung mismong pamamahalang naggagarantiya ng karapatan ng mamamayan. Malinaw anya ang kanilang mensahe. Kailangan ng bansa ang transparency, ang pagbubukas sa publiko ng investigasyon upang matiyak na walang tinatago at hindi raw ho nababaluktot ang batas. Idinagdag pa ni Santiago na dapat mapanatili ang kapayapaan habang hinaharap ng bansa ang mga usaping ito at maaring binigyan din ng I N C na walang lugar ang gulo at karahasan sa gitna ho yan ng kanilang mga programa.
Brigada Balita Nationwide.
Yan nga hong unang araw ng I N C protest, generally peaceful. Brigada Jigo Boy Custodio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naging payapa ang unang araw ng kilos protesta ng Iglesia ni Cristo sa Maynila. Ayon yan sa Department of the Interior and Local Government. Pero kahit maayos ang sitwasyon, nagbigay pa rin ng babala si Interior Secretary Jonvic Remulla laban sa mga posibleng manggulo. Sa isinagawang inspeksyon ni Remulla, P N P Chief Jose Melencio Nartatez Junior at N C R P O Chief Anthony Aberin, sinabi ng kalihim na tumupad ang I N C sa pangakong panatilihing maayos ang kanilang pagtitipon.
Uh, they are, they are living to what they promised. So, tahimik naman sa um, Quirino, estimated crowd size is three hundred twenty thousand as of four P M. We expect it to go as high as five hundred thousand by five P M. And we'll see it from there. So, ang Mendiola, nakikita niyo naman, zero. Ang People Power Monument, so far, ang uh, count namin is eight hundred as of four P M.
Pinalakas naman ng P N P ang kanilang seguridad batay sa mga aral mula sa September twenty-one anti-corruption rallies.
It's better to overreact than underreact. It's better to be overprepared than underprepared. Lessons learned.
Nananatiling nakaalerto ang mga otoridad kahit walang naitalang insidente bilang bahagi ng High Alert Security Protocol ng Malacañang para sa malalaking pagtitipon.
Nagbabala rin si Remulla laban sa mga individual o grupong maaaring sumubok manggulo o magpasimula ng destabilization. Nagpaalala rin siya sa mga magulang na bantayan ang kanilang mga anak at huwag hayaang sumama sa mga tinawag niyang genggeng at gangsta. Ayon sa Manila Police District, tinatayang umabot sa five hundred fifty thousand na katao ang nakilahok sa unang araw ng I N C rally hanggang alas singko ng hapon. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang mga korte ho sa Maynila, work from home na muna dahil nga ho yan sa I N C rally. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ipatutupad ang work from home setup sa lahat ng mga korte sa Maynila ngayong araw hanggang bukas, November eighteen. Ito ay kasabay ng ikinasang tatlong araw na anti-corruption rally ng Iglesia ni Cristo. Lahat ng mga korteng nasa Maynila, gaya ng Supreme Court, Court of Appeals, kabilang din ang Sandiganbayan at Court of Tax Appeals, ay mag-work from home habang mananatili naman ang skeleton workforce sa primary offices ng mga ito. Abiso ng Korte Suprema sa publiko, lumapit sa kinaukulang korte para sa urgent na mga transactions at tiyakin na ang maagang submission ng mga dokumento. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, itong si Zaldy Co, hinamon na magpakita ng aktwal na hard evidence kaysa magpalabas ng parte-parteng mga videos. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lumakas pa ang udyo kay dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na umuwi na sa Pilipinas. Kasunod ito ng inilabas na ikatlong bahagi ng video ni Co na nagsiwalat ng utos umano ni Pangulong Bongbong Marcos na magsingit ng one hundred billion pesos na halaga ng proyekto sa twenty twenty-five General Appropriations Act, pati na ang kaugnayan ni dating Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Akbayan Party List Representative Percy Cendaña, magiging life vest lamang para sa nangurakot ang testimonya ni Co kung hindi siya babalik sa bansa at manunumpa. Ipinunto ni Cendaña na kailangan magpresenta si Co ng hard evidence dahil kung hindi ay mistulang pag-iwas lang ito sa pananagutan. Hindi rin kapanipaniwala para kay House Deputy Minority Leader Leila de Lima ang sinabi ni Co sa Part three na wala siyang tinanggap na kickback mula sa maanumalyang infrastructure projects. Paliwanag ni de Lima, kung talagang handa ang dating kongresista na ilabas ang lahat, kailangan niya makiisa sa mga investigasyon at sumagot sa mga tanong.
Kahit na makailang part anya abutin ang videos nito, hindi magagamit sa korte ang kanyang mga salaysay at ipinapakitang ebidensya kung hindi panunumpaan sa tamang forum. Giit pa ng minority lawmaker, ang nais ng taong bayan ay ang buong katotohanan, matitibay na ebidensya para sa malakas na kaso, walang paghuhugas ng kamay, walang pinagtatakpan at walang maitim na agenda. Dagdag ni De Lima, dapat nang maipakulong sa lalong madaling panahon ang lahat ng sangkot at maibalik ang mga ninakaw sa kaban ng bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Na pa rin hong nilabas na sunod-sunod na video ni Zaldy Co, abay tila nagiging comedy series na raw ayon sa Malacañang. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Tinawag ni Palace Press Officer Claire Castro na tila nagiging comedy series na ang mga sunod-sunod na videong inilalabas ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Lumabas kasi kahapon ang part three ng mga video ni Co na may panibago na namang aligasyon laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay Castro, imbes na isang expose ang inaasahan ng mga kaalyado ni Co, nagmumukha na raw comedy series dahil halatang binabasa lamang nito ang isang prepared script at wala pa ring naipapakitang kahit anong ebidensya. Giit ng palasyo, malinaw na tahi-tahing kwento ang inilalabas ni Co dahil habang lumalalim ang investigasyon sa flood control corruption at mas marami nang natutukoy na pangalan, sinusubukan na raw ng mga tinatamaan na pigilan ang pag-iimbestiga kaya gumagawa na ng kwento laban sa Pangulo. Binigyang diin din ng palasyo na ang Pangulo mismo ang nagpasimula ng malawakang investigasyon kaya taliwas daw ito sa anumang naratibong ipinipilit ni Co na may kinalaman ng Chief Executive sa anomalya. Nag-iwan din ng tanong si Castro na kung sakaling magpalit ng liderato, ipagpapatuloy din kaya ang investigasyon sa korupsyon, lalo't posibleng mga kaalyado naman daw nila ang tatamaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si uh, Senator Pangilinan, hindi pinalagpas yung naging uh, pinklawans at komunista remark ni Senador Bato de la Rosa. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tahasan na nga sinagot sa isa ring social media post ni Senador Kiko Pangilinan ang naging remark ni Senador Ronald Bato de la Rosa tungkol sa kanyang mga tinatawag nga na pinklawans at maging komunista. Sa post ni De La Rosa, maaalalang sinabi nito na tila tahimik daw ngayon ang dalawang grupo dahil nag-i-strategize pa daw ang mga ito kung paano nga raw sila lalabas bilang matuwid at anti-corruption. Dagdag pa niya, ang estratehiya rin daw na binubuo ng mga ito ay naglalayong iwasan ang pagbagsak ng kasalukuyang gobyerno na siyang pinapakinabangan daw ng mga ito.
Bilang tugon naman dito, sinabi ni Pangilinan na walang katotohanan na nananahimik daw sila dahil nagmamasid sila. Dagdag pa niya, tinitimbang din nila ng husto kung ano sa kanilang mga paniniwala ang pinakamainam. Hindi para sa sino man nakaupo, kundi para sa ikabubuti ng bansa. Ayon pa sa senador, responsibilidad din daw nila na tiyaking may saysay ang kanilang ingay at mauwi sa pagpapanagot sa mga nagkasala. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan pa rin si Senator Rodante Marcoleta na si Orly Guteza pa rin daw ang pinaka-credible na witness sa isyu nga ho ng pagdadala ng pera para ho sa ilang kongresista. Matapos nga ho maglatag ng testimonya sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Diyan nga ho sa kilos protesta ng Iglesia ni Cristo, iginiit ni Marcoleta na si Guteza raw ang nakapagdugtong sa pangalan ni Ako Bicol o dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Ikinuwento pa ng senador na nakapagtataka raw kung bakit napunta sa pekeng notaryo ang atensyon ng iilan. At ang giit niya, eh, hindi naman daw basta-basta napepeke ang isang notarized document. Matatandaang si Guteza nga ho yung iniharap ni Marcoleta sa pagdinig bilang di umano'y dating security escort ni Co na sangkot sa kontrobersya matapos matuklasang peke ang kanyang sinumpang salaysay batay sa naging pagbubusisi ng isang hukuman sa Maynila.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, itinanggi naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang kumakalat na balita na siya ay aalis sa pwesto o papalitan na ni Pangulong Bongbong Marcos. Lumabas ang alegasyon kasabay ng tatlong araw na rally ng I N C na nananawagan ng accountability sa mga proyektong may kaugnayan sa katiwalian. May mga espekulasyon kasing si Finance Secretary Ralph Recto na ang papalit kay Bersamin at si Recto naman ay papalitan ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go. Ngunit ayon kay Bersamin, hindi ito totoo hanggat hindi nangyayari. Hindi rin daw niya alam kung saan nagmula ang mga spekulasyon tungkol sa umano'y balasahan sa gabinete.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman po ang ikalabing tatlong Multilateral Maritime Cooperative Activity sa pagitan ng Pilipinas, Amerika at Japan. Isinagawa ho yan sa West Philippine Sea. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Report.
Isinagawa sa West Philippine Sea ang ikalabing tatlong multilateral maritime cooperative activity nitong November fourteen at fifteen. Ito'y sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines, United States Indo-Pacific Command at Japan Self-Defense Force. Ayon kay A F P Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, idineploy ng A F P ang B R P Jose Rizal, B R P Antonio Luna at isang A W one five nine helicopter. Kasama namang lumahok mula sa U S Indo-PACOM ang Nimitz Carrier Strike Group na binubuo ng U S S Nimitz, U S S Wayne Meyer, U S S Gridley at U S S Lena Sutcliffe Higbee. Mula sa Japan, lumahok ang J S Akebono at isang S H sixty K Seahawk helicopter. Ayon sa A F P, ang ganitong mga aktibidad ay nagpapatunay ng kanilang determinasyon na protektahan ang karagatan ng bansa at panatilihin ang seguridad sa rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Namahagi naman ng tulong ang malasakit team ni Senador Bong Go sa two hundred fifty residents ng Baras, Catanduanes na lubos pong naapektuhan itong nakaraang bagyong Uwan. Kabilang po sa mga ibinigay na ayuda mga food packs na naglalayong makatulong sa pang-araw-araw na pangailangan ng mga residente at magbigay ng kaunting saya sa komunidad. Patuloy daw susuportahan ng senador ang mga mamamayan sa abot ng kanyang makakaya at sisiguraduhin may malalapitan ang mga Pinoy saan mang sulok ng bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa ating health news, alam ho ba ninyo na yung sobrang exposure sa blue light, o ito po yung mga nakikita sa smartphones, tablets at computer screens, ay maka, o maaari ho makaapekto sa melatonin production ng katawan, lalo na ho sa kabataan. Ito hong melatonin, kabrigada, ito po yung natural na hormone sa ating katawan na tumutulong ho para tayo ay makatulog ng maayos. Kapag yan po yung nababawasan o hindi normal yung level ng melatonin production sa ating mga katawan, mga kabrigada, eh, isa po sa mga dahilan yan yung matagal na screen time bago matulog. Eh pwede ho silang mahirapan, mga kabrigada, na makatulog, maging irritable sa umaga at maging yung bumaba yung kanilang energy at focus sa paaralan. Bilang mga magulang, pwede po nating bantayan ang kanilang screen time at hikayatin sila na paminsan-minsan eh palitan ho yan ng pagbabasa ng libro para po eh mas madali ho sila makapag-wind down bago matulog, mga kabrigada. Isa ho yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.